Have a blessed day po mga ka-59 at part 5 po ito ng ating susi sa pagyaman ang pagnenegosyo. O ang negosyo ang siyang susi sa pagyaman. Okay, so part 5 po natin to sa book ni Chinkee Tan na May Negosyo Diary. Ang content po niya or yung number 5 content niya rito or number 6 is advantages at disadvantages ng pagninegosyo. Narito yung advantage at disadvantage kung meron kang negosyo. Siyempre, hindi ko may negosyo, so ibig sabihin na asenso ka na, may kakapera ka palagi. So, may advantage po yan at may disadvantage din. Para din sa trabaho natin bilang mga securityguard o mga empleyado, may advantage po at may disadvantage din. Ano yung advantage ng meron kang sariling negosyo? Okay, advantage at disadvantages ng pagninegosyo. Bago magsimula ng negosyo, mahalagang malaman mo kung ano ang mga advantages at disadvantages sa pagtatayo ng isang negosyo. Ito ay upang mas matimbang ng mabuti kung ang pagninegosyo nga ang lunas at kasagutan sa ating mga problema pagdating sa paraan ng ating paghahanap buhay para sa ating kinabukasan. Narito ang ilan sa mga advantages ng pagninegosyo. Number 1, walang kaso, walang boss o amo. Ito yung advantage po wala kang boss o amo. Kapag nagtayo ka ng negosyo, ikaw mismo ang magiging amo nito. Hindi ka na mahihirapan na makisama sa ibang tao, lalo na kung ikaw ang may-ari at nagpapatakbo ng iyong sariling negosyo. Kung dati na empleyado ka ay kailangan mo munang mag-report sa boss mo upang hingin ang kaniyang opinyon bago ka gumawa ng isang desisyon. Ibahin mo ang sitwasyon kung ikaw ay isang negosyante dahil kapag may sarili kang negosyo, malaya ka makagagawa ng sariling desisyon at hindi mo na kailangan pa ang magpaalam sa iba. Hindi ka na matatakot na mapagalitan at mapagsabihan ng boss mo dahil ikaw na mismo ang boss nito. Pangalawa, hindi mo kailangan pumasok sa opisina. Ang isa sa advantage ng pagiging negosyante ay yung hawak mo ang oras mo at hindi mo kailangan pumasok sa opisina ng 8 hours kada araw at 6 at 6 na beses kada linggo. Sino ba naman ang ayaw na hindi ka na kailangan gumising ng maaga at makaiwas sa traffic, di ba? Sa pagnenegosyo, ikaw din ang masusunod kung saan mo gustong magtrabaho dahil hindi mo kailangan magkaroon ng isang pisikal na opisina para makapag-business. Tulad sa kaso ko, ako ay isang negosyante. Mas pinili ko na gawin ang aking paperwork sa aking sariling bahay. Malaki ang natitipid ko dahil hindi ko na kailangan magrenta pa ng office space para sa aking business. Ang kagandahan pa sa setup na ito ay hindi na ako nahihirapang bumiyahe mula bahay papuntang opisina at naiiwasan kong maipit sa traffic.
Ikatlo, mas malaki ang kikitain. Hindi tulad ng fixed na sahod na nakukuha mo sa isang kumpanya, mas malaki ang pwede mong kitain sa pagninegosyo basta masipag ka. Medyo mataas nga lang ang financial risk, pero pag nag-boom naman ang negosyo mo, sigurado na mas mataas ang financial reward na makukuha mo. Pwede kang kumita ng 5 to 6 or even 7 digits kada buwan at ito ay hindi mo makukuha kung ikaw ay simpleng empleyado at namamasukan sa isang kumpanya. Mas fulfilling ang financial reward sa pagninegosyo dahil mararamdaman mo talaga ang fruits of your labor sa sandaling kumita ng bongga ang iyong business. Pang-apat, mas madadagdagan ang iyong kaalaman. Dahil ikaw na ang nagpapatakbo ng iyong sariling negosyo, mas madadagdagan ang iyong kaalaman at mahahasa ang iyong kakayahan sa larangan ng pagbibisnes. Para kang inihuhulma na maging isang magaling na businessman balang araw dahil na rin sa mga aral at experience na makukuha mo dito. Ang mga katangiang ito ay hindi mo makukuha sa pagiging empleyado lamang. Sabi nga ng iba, experience is one of the best teachers. Ang iyong experience sa pagninegosyo ang tutulong sa iyo upang maging isang certified negosyante. Mas tataas din ang iyong self-esteem at mas matututo kang makipag-transact sa ibang tao. Pwede rin ma-enhance ang iyong selling skills, which is one of the most important traits ng mga successful businessman. Panglima, personal satisfaction. Ito siguro ang pinaka-fulfilling na advantage ng pagnenegosyo, bukod sa malaki ang kita. Alam mo yung pakiramdam na magkakaroon ka ng personal satisfaction dahil napatunayan mo sa sarili mo na kaya mo magtagumpay sa pagnenegosyo. Maiisip mo ang mga hirap na pinagdaanan mo nung ito ay sinisimulan pa lang. At ikagagalak mo na ang mga blessing na bigay sa iyo ni Lord sa business mo. Napakasarap naman talagang maranasan na nagtagumpay ang iyong negosyo dahil sa sipag, pagod at sakripisyo mo. The best feeling ever yung kampante ka na sa future mo dahil alam mo na well-established na ang iyong negosyo at hindi ka na mangangamba para sa iyong mga mahal sa buhay. At maipapamana mo pa ang negosyong ito sa iyong mga anak at mahal sa buhay. O diba? Talagang ang sarap sa feelings. Kung may advantages, meron ding disadvantages ang pagninegosyo. At ang ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. So ito naman yung disadvantage. Pero sabi nga, itong disadvantage ay magiging isang opportunity pag hinanapan natin ng positive side. Diba? Kailangan yun eh. Hindi puro negative lang tayo. Kaya nga disadvantage, may reason upang maiwasan to o pag naranasan mo, matututo tayo. Okay, number 1, stress at mga pag-aalala.
Sabi nga sa Spider-Man movie, with great power comes great responsibility. Ganyan din sa pagnenegosyo. Dahil ikaw na ang tagapamahala ng isang kumpanya, malaki rin ang responsibilidad na nakaatang sa iyong balikat. At ang mga responsibilidad na ito ang kadalasang magbibigay sa iyo ng malaking stress at pag-aalala. Ang ilan sa mga stress na ito ay maaaring manggaling sa mga sumusunod na dahilan: pagkalugi ng kumpanya, pasaway ng mga empleyado, malaking business expenses, customer complaints, sirang mga kagamitan, mga sakuna at emergency. Tandaan ang ilan sa mga problemang nabanggit ay normal lang na nangyayari sa lahat ng kumpanya. Kailangan na meron tayong nakahandang plano o risk management plan upang masolusyonan agad ito at hindi na makapinsala sa ating kumpanya. Pangalawa, financial commitment. Sa totoo lang, kailangan mo ng pera sa pagtatayo ng isang negosyo. Maaaring ang lahat ng ipon mo ay dito mapunta o ang mas nakababahala pa ay kailangan mo pang mangutang para lamang matustusan ang pangangailangan ng iyong business. Dito na pumapasok ang tinatawag na mataas na financial risk sa pagninegosyo. Tandaan na hindi ka 100% na nakasisiguradong kikita ka sa pagninegosyo. May posibilidad na ito ay magtagumpay pero may posibilidad din na ito ay malugi. Ching tip, be patient. Tandaan na may mga negosyo na maraming buwan at taon ang binibilang bago mabawi ang kanilang mga puhunan, kaya huwag maging mainipin. Don't also put all your eggs in just one basket. Huwag ubusin ang lahat ng ipon para lang sa isang negosyo. Magtira ng pondo na pwedeng gamitin na emergency funds. Ikatlo, time constraints. Although hindi mo kailangan pumasok sa opisina ng 8 oras kada araw, i-expect mo na dapat ay 24/7 on call ka, lalo na kung nagsisimula ka pa lang ng sarili mong negosyo. Kailangan mo ring tanggapin ang mapait na katotohanan na maraming panahon ang magugugol mo sa pagmamonitor ng iyong business. May kasabihan nga na walang live-live kapag may negosyo ka. Ito ay dahil pwede kang tawagan ng mga staff mo kahit na nagsuswimming ka sa Boracay. O kaya ay pwede mong i-cancel ang biyahe nyo ng pamilya mo sa El Nido kung sakaling magtawag ng emergency meeting ang mga kasosyo mo sa negosyo. Kaya hindi totoo na mas marami kang magiging libreng oras sa panahon na ikaw ay maging isang negosyante. This is the price that we need to pay, lalo na kung ikaw ay magsisimula ng iyong sariling negosyo.
Ching tip. Kailangan mong mag-aral ng proper time management, paano mag-ayos ng sistema at paano mag-delegate sa mga taong magagaling. Mas mahalagang may pagkakatiwalaan ka rin na senior staff na pwedeng gumawa ng simpleng desisyon kung sakaling kailangan mong magbakasyon. Tandaan na kaya mong mamonitor ang negosyo mo nang hindi nakakompromiso ang oras para sa pamilya mo basta magkaroon ng tamang plano. Pang-apat, business uncertainty. Maaaring ang negosyo na itatayo mo ay tatangkilikin sa simula. Maaari rin kumita ito sa mga unang buwan at maging maganda ang pagtangkilik ng mga customers sa mga produkto na binibenta nito. Ngunit hindi pa rin tayo nakasisigurado na magtutuloy-tuloy ang pagtatagumpay nito. Maraming dahilan ang pwedeng magpabago sa takbo ng ating negosyo tulad ng mga sumusunod. Economic crisis, new trends in technology, demand ng customer, mga epidemya at sakit, kalamidad tulad ng bagyo, baha, lindol at iba pa. Natandaan mo ba na may isang successful negosyo dati na sikat na rentahan ng DVD at VCD movies? Ang akala natin na hindi na ito malulugi dahil talagang tinangkilik ito ng mga consumers. Ngunit dahil sa mabilis na pag-unlad ng ating teknolohiya, nagsara at nalugi ang kumpanyang ito dahil naging obsolete na ang ganitong video format. Yan ang isang halimbawa ng pagkalugi ng negosyo dahil hindi nakasabay sa agos ng teknolohiya at napag-iiwanan sa demand ng mga consumers. Ching tip. Kung magtatayo ka ng negosyo, siguraduhin lang na ito ay hindi mawawala sa uso at patuloy na tangkilikin ng mga consumers. Ang ilan sa mga halimbawa ng negosyo na tulad nito ay karinderya, ready-to-wear clothing products, salon at iba pa. Ito yung mga business na hindi nawawala sa uso. Mas magiging secure at kampante ka kung ito ang negosyo mo kumpara sa mga negosyong fad o pansamantalang sikat lamang. Multitasking. Ito ay karaniwang nagiging problema ng mga negosyante lalo na't ito ay karaniwang magiging problema or multitasking. Ito ay karaniwang nagiging problema ng mga negosyante lalo na't bago pa lang ang kanilang negosyo at hindi pa nakukuha ng mga tamang empleyado. Kailangan mong mag-multitask para lamang mapatakbo ang iyong business. Pwede kang maging consumer, service representative, marketing person, human resource personnel, accountant, service crew, and supply officer all in one person.
Kailangan mo rin na gawin ang mga responsibilidad tulad ng pagdidisiplina at pagdeterminate sa mga pasaway na staff. Dagdag pa rito ang pag-iimbestiga sa tuwing may matatanggap na incident report mula sa mga empleyado at customer complaint mula sa mga consumers. Kung tutuusin, ang mga pangyayaring ito ang magpaparami ng iyong trabaho bilang isang negosyante. Chain tip, maging flexible at laging isipin na dapat ay alam mo ang trabaho ng iyong mga empleyado. Ito ay magbibigay sa iyo ng tamang respeto at dagdag na seguridad. Siguraduhin din na maayos ang pakikisama mo sa kanila upang mas mamotivate sila na gawin ang kanilang trabaho ng buong puso at buong makakaya. Sa mga nabanggit sa taas, sigurado ay mas nangingibabaw sa iyo ang mga advantages ng pagiging negosyante. Kung mayroon mang mga disadvantages, huwag kang mag-alala dahil normal lang yan at nagbigay naman ako ng mga important tips para masolusyonan mo ito. Alam ko naman na mas magiging challenge ito sa iyo upang mas mapabuti mo ang pagninegosyo, di ba? Gusto ko na sabihin mo na Chinky, kayang-kaya kong i-turn ang mga disadvantages into advantages na nabanggit mo. Yan ang tama. Kering-keri mong maging isang certified negosyante basta tanggalin mo ang mga negatibong pananaw tungkol dito. So yun po, nabanggit po natin yung mga advantage at disadvantage ng pagninegosyo. Pero, syempre lahat naman po may consequences ang mga bawat decision natin. Even sa pagiging empleyado, may advantage na every 15 days, 30 days, eh may sweldo tayo. Samantalang hindi natin kayang palaguin ng sobra, yun ang disadvantage. Kung magkano yung sweldo mo lang, yun lang talaga. Unless mag-overtime ka. Samantala sa pagninegosyo, ang advantage, hawak mo oras mo, pwede kang kumita, dagdagan mo, base sa sipag at tiyaga mo. Ang disadvantage, nabanggit din, pero sabi nga, walang imposible basta't ang nasa puso mo ay certified negosyante ka. So itutuloy po natin to, yung part po natin sa susunod, and God bless po sa ating lahat.